En paligo natin siya Isabel. si Chow. You wanna swim na? Ah, si. Noli eh! A Hold ha? Hold properly as, okay? Kung si pa Michael Asiay Ai men. Bye. Bye qua lớp Peter Michael. Asia. Bye bye, <laughs> bye. Guys, we are here. <laughs> we arrived finally and this Isabel was waiting Atlantic. too much. Finally arrived. So, okay, Isabel estaba sudando tanto. So, kokuhan mo na kami ng ticket, no? So, ito pala yung ano, guys, dito tayo kukuha ng ticket. And, Isabel, ayas ya. So, here's my call so one. Kuha tayo ng ticket dito. So, actually itong ticket na to is valid for two days. So, bukas babalik tayo dito, guys. Okay. So nga guys, meron na tayong ticket. And so ang binili lang natin guys no is, uh, dahil today is BB Day, so walang bayad ang mga bata. So bali binabayaran lang po namin kami lang ito nagbayad and free sila Michael and Asia and si Isabel. Kasi 0 to 7 years old I think wala, pang, wala pa namang bayad no. And bukas, kasi babalik din kami bukas, so nagbayad lang kami ng 5 euro extra para sa mga bata. And ayan, hintayin lang muna natin si Tony guys kasi nag-ano po siya nagpa-park. Anak, no? It's very hot talaga. But Kaya talaga. It's going away. Babalik naman yan sila bukas. Ang kagandahan lang kasi dito, kasi two days siya ba? Valid for two days. So, kahit hapon na kami pumunta dito, uh, pwede pa rin kaming, ano, tawag dito. Uh, pwede pa rin kaming bumalik bukas, no? And hintayin natin si Tonoy. Grabe talaga ang init, no? Ang, Uh, 36 to 38 degrees Celsius lang kami ngayon guys pero grabe super init talaga I, I, pinatay nito yung aming sasakyan ng one minute si Isabel na ligo na sa singot kaya kaya sabi namin mag, mag uh, ano kami eh, mag, mag uh, swimming pool kasi nga the the beach is very dirty anak no well Asia timo, very dirty the beach pero yes tingnan and, mo si Asia oh, pinawisan na oh, but, and Michael if... and we have also here we have the snacks E questa è la berry cane e berry cane, e berry she's ready. Dentro. Asia, ah, sì, aiutami Isabel, Asia. Ah, sì. oh, Michael. Aiutami <laughs> Isabel, andiamo di qua. C'è quattro las... biglietti. Lascio uno. Ok, ok, aspetta. Però hanno dato due biglietti. biglietti? No. Sì, perché i bambini non pagano. Ah, sì, sì. Grazie.

Si due invece sono per domani se vuoi vedere l'uscita ti danno il braccialetti a te e a tuo marito. <laughs> What did you say? I like. I is excited. I'm excited. Ang sabi pala sa amin paglabas namin ay bibigyan kami ng parang Burseras Burseras <laughs> ano bang tawag niyo? Bratchaleto, Burseras Para bukas ba? Para pagbalik namin, free na kami para bukas, no? And ayan guys, tingnan natin. Asya, aspit anak eh. Mga nagit umbrella umbrelo ni anak. Pakita nyo sa guys, yan siya. So this is the entrance. And here's the kids. They are very excited. So ayan guys, naubusan kami ng ano, umbrella. So ngayon, maghahanap kami doon ng baka may umaalis na and pukuhin namin yung sa kanila. Kasi ang dami kasi talagang tao dito everyday, no? Kaya, yeah. ayan. Pupuntahan natin yan, guys. Ayun ako sila. Oh. Pupuntahan natin kay Isabel. Say bye, anak, bye! Maghanap tayo ng umbrella, guys, kasi... Anak, no, we're going to the... Where is the BB, BB Beach, anak? Pupunta tayo doon sa my BB side. There, in the other side. Isabel. So, mag maghuhugas tayo natin pa dito, guys, no? okay masin mais slide ito din, ni ba ya time dodo a few moments later fine I don't know why did you put so ayun nga guys nandito lang kami sa ano sa ano naglalagay lang kami nganito ng yung Naglalagay lang kami ng ganyan kasi wala na talaga guys, sa ubusan kami. Walang ano, walang available. So kung meron mang umaalis, meron ding dumarating, no? And kaya wala ba talagang, uh, wala. Grabe, daming tao po talaga guys, wala ko sa inyo. Ah, Isabel, last pita anak. Si Aspit yamo papa, Aspit yamo papa. Gusto na ni Isabel mag ano, mag maligo. Ayun, paliguin natin si Isabel si Chow. You wanna swim na? Ah! She wants to swim already. How you swim? How you swim? Show them. Bobby, you need to guys, because I'm going to swim. Chill. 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 Isai? Chill. So, nag-i-enjoy po si Isabel guys. Kung so, si Asia nandun, lumaki sa taas kasi mag-i-slide-slide daw po sila. So, mamaya, pinintayin po muna namin si Tony kasi ang hirap po siyang nakaharap ng parking. And, grabe talaga guys. Super, super cool na yun kasi na, ah, uh, maraming, ano, bibidi kasi yun ang maraming mga bata ngayon kasi na yung mga bata. And, for sure, bukas, marami din kung babalik po. Di ba, bebe? Isabel, guarda mi mama. Ay! <laughs> buat dah mama, buat dah mama. Ciao. Abis tu, abis tu. Buat dah mama, buat dah mama, buat dah. <coughs> hey. That's opposite side. Opposite. You didn't see Papa. Michael Vieni. Hi. <laughs> She was amazed with many uh, many kids. Go under there for me. Let me ngayon ay ginagamit ko siya underwater pero hindi ko siya nilalagay ng case unlike doon sa GoPro 4 na gamit ko kailangan ko kasi talaga ng hard case yung, ano ba, yung plastic na ginagamit yun yung, pero ngayon ginagamit ko siya walang gamit-gamit na ano kasi na, alam mo ba kung bakit nakita ko kasi yung Satoru family na uh, niloblob doon sa swimming uh, sa, sa pool na yun nanganak si ano nanganak si Pate na walang ano walang hard uh, walang case pang ano underwater kaya sinatry ko siya Pero maganda ano pa rin naman siya It's the first time, Isabel. <laughs> I'm going to follow you. Why, Isabel? Slowly, Isabel, yeah? Giù va! Va bene? Avezit, Sabell. Delstro. Di yogurt di crema, No, adesso è sta bucla. Eh? È già le 5? No, sono le 4 next time. Isabel is called now. Ang daming tao kasi, tomorrow may be the money, not that much, huh? Because most of them, I think, doesn't come back. What is that, ma'am? Be careful, I can hit What the? Wah, babe! No, no, this, babe! It's better, do not put that in the thing. Bye, Isabel, bye! Bye, Zabel, bye! So, andan sila Michael sa taas. Ayan. So, gusto po niya magpa-video. Michael, Michael, turn, Michael. Michael, kami. kami guys si Asia nandun sa baba bye Adia, Michael ciao. bye bye Michael bye ciao Asia sila pi ah e eh, brava e eh, sentiamo aspettiamo Asia guarda Asia buongiorno ah he gave to you he gave you, the guys brava Betas, betas. Asia. <laughs> Michael, hold, ha? Hold properly, yes. Okay. Kamu siapa ya? i didn't make your video anna huh? <laughs> <laughs> uh, papa is there babe babe we <laughs> are right here last one he's not there

<laughs> Again. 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 Guys, we're going home na kasi mabuklod na dito and mabalik babalik na mga kasi. kasi hindi pa namin nasahirayan yung lahat. We ride only two. Anak no? Yes, for her fault. It's my fault now. How can I, I go there if this Isabel? It's not my fault. So ayan na nga, oh, guys, no? Kasi pa po. 10, okay, bye. Ciao. Ciao. Bye. bye.